Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Nang makita nga nitong si Miguelito, ito ngang si Fatima ay nabuhay ang kanyang panggigigil dito at dito nga ay bigla-bigla ngang nais daw niyang magpasukat ng damit kung kaya't si Fatima nga ang siyang ninais niyang magsusukat sa kanya. At dito nga ay kitang-kita mo ang interest nito ngang si Miguelito dito nga kay Fatima, habang si Fatima naman ay nanginginig nga sa sobrang hiya dahil hindi nga niya sukat akalain na muli nga silang magtatagpo nito ngang si Miguelito. At ngayon ay uh, nagkunwari na nga lamang siyang pupunta ng C R dahil natapos na nga niya itong sukatan at dito nga ay hindi sukat akalain nito ngang si Fatima na susundan siya nito ngang si Miguelito sa loob nga ng C R. At dito nga ay pinagtangkaan nitong si Miguelito na gahasain nga itong si Fatima. At dito naman ay nang lumabas nga ang kanyang dalawang kasama nga na natauhan nga nitong si uh, Jackie ay hinahanap nga nila itong si Fatima. Kung biglang napaisip nga itong si Jackie na kung baka ano na nga ang nangyari kay Fatima. At dito nga ay mismong si Jackie ang nakatuklas dito nga sa ginagawa ni Miguelito kay Fatima at nanliit nga sa kanyang sarili itong si Jackie sa kanyang nasaksihan na ginagawa ng kanyang anak, kung kaya't dito ay pinalabas niya nga ito at kinausap nga ni Jackie ng masinsinan ito ngang si Fatima at sinabi nga niya na walang nangyari, na huwag nilang isipin ang lahat. Ano ang tingin mo sa kanya, Jackie? Isa lang ba siyang bayaran? O ganoon na lang ba paglaruan ng iyong anak ang mga babae na kahit na alam mo sa sarili mo na mali ang kanyang ginawa ay pagtatakpan mo rin dahil sa inyong hangarin na makilala siya bilang isang mayor ng Maynila? Kung kaya't dito nasabi nga ni Jackie na babayaran niya itong si Fatima kahit na magkano, wag lamang itong lumabas at kumalat ang ginawa nga ng walang hiya nga si Miguelito. Kung kaya't dito ay natameme na lamang itong ang si Fatima. At dito nga ay mahahalata mo dito na si Jackie ay nanggaling din dati sa Marungis. At dito ay sinabi nga niya kay Miguelito na mag-base ito at haharanahin nga nila itong si Jackie kung kahit ito ang kanilang ginawa ay gagamitin nga nitong si uh, Jackie si Fatima upang makilala nga itong si uh, Miguelito dahil nga sa kanyang pagtakbo bilang isang mayor. Ngunit magbabaliktad nga dahil si Tanggol ang susuportahan nga ng pamilya nito ngang si Fatima. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod Na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!